Sa Game two ng Boston Celtics kontra sa Indiana Pacers ay naka two zero na doon ang Boston Celtics dahil nakuha nga nila ang panalo with an sixteen point lead sa score na one hundred twenty-six to one hundred ten. Well, sa game na yon, si Jaylen Brown ay merong forty points na meron siyang plus eighteen sa plus minus, na si Jayson Tatum naman at Derrick White ay may tag twenty-three points at si Jrue Holiday naman ay nakapagtala ng double-double na may fifteen points and ten assists. Para sa Indiana Pacers naman, si Pascal Siakam merong twenty-eight points at thirteen of seventeen siya pagdating sa field at two of two naman pagdating sa beyond the arc. At sinamahan pa yan ng sixteen points ni Andrew Nembhard at eleven points naman kay Obi Toppin at si Tyrese Haliburton ay may ten points and eight assists. Ngunit sa three minute mark ng third quarter ay nagkaroon ng left leg soreness si Tyrese Haliburton na nag-cause yun upang bumalik siya sa locker room at hindi na siya makabalik for the rest of the game. So ayon sa inilabas ng mga report, si Tyrese Haliburton ay nagkaroon ng hamstring injury noong Game two. Na base pa dito ayon din ang same injury na nakuha ni Tyrese Haliburton noong January na nag-cause yun upang hindi siya makapaglaro within ten games. So ang Game three ng Western Conference Finals ay magaganap sa May twenty-six, eight thirty ng umaga at ayon sa mga report, si Tyrese Haliburton ay naka-questionable status sa Game three. Na doon ay magkakaroon ang Indiana Pacers ng in-game decision kung palalaroin ba nila si Tyrese Haliburton or isa-sideline na lang sa Game three. Well, si Tyrese Haliburton ay may average ngayong playoffs na eighteen point seven points, eight point two assists at four point eight rebounds per game. At kung mawawala nga siya sa Game three kontra Boston ay masasabi natin na malaking kawalan yon para sa kanilang team. Dahil sa series na ito ay may kukonsider natin na underdog talaga ang Indiana Pacers kontra sa full force na lineup ng Boston Celtics. Na wala pa nga dyan si Kristaps Porzingis na ayon sa mga report ay makakabalik na kontra Pacers sa Game four. Pero kung makukuha naman ng Boston Celtics ang Game three kontra Pacers ay masasabi natin na ang magandang timetable para makabalik si Kristaps Porzingis ay sa N B A Finals na. At masasabi natin na must win game na talaga to para sa Boston Celtics, especially kung hindi maglalaro si Tyrese Haliburton sa Game three. Sa ibang balita naman, ang twenty twenty-four N B A Draft ay magaganap sa June twenty-six to June twenty-seven at meron na lang almost five days until May thirty upang mag-withdraw ang mga player na sasali sa twenty twenty-four N B A Draft. Well, ayon sa inilabas na report ni Shams Charania ng The Athletic ay merong sampung team sa N B A ang nag-invite kay Bronny James upang mag-workout sa kanilang team. Na ayon dito ay pili lang ang mga teams na pupuntahan ni Bronny James at included nga dito ay ang Los Angeles Lakers at ang Phoenix Suns. Well, ngayon twenty twenty-four N B A Draft, ang number twenty-two pick ay hawak nga ng Phoenix Suns. At ikinukonsider ng marami na si Bronny James ay ida-draft ng Phoenix Suns kung hindi ito mapipili ng maaga sa darating na draft night.